Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang atin pong petsa para po ngayong May 20, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Yan po ay 5. At 20 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, gagaya pa rin po ng dati, simplify lang muna natin yung mga number natin dito. Ayan, 0 plus 5 is 5, 2 plus 0 is 2, at 2 plus 4 is 6. Dito rin po sa bandang gitna, i-add lang po natin sila. 5 plus 2 is 7, 2 plus 6 is 8. Dito rin po sa bandang baba, 7 plus 8 is 15. Yan po ang ating unang numero, meron tayong 15. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 5 plus 2 plus 6 is 13. Yan naman po yung pangalawang numero natin, meron tayong 13. At meron na rin po tayo rito kombinasyon. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. 15-13 o kaya naman ay 13-15. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits din po ang mga numero natin, 15 at 13. Ayan, simplify lang muna natin yung mga yan bago po natin sila isumada. Ayan, dito po sa 13, 1 plus 3 is 4. At dito sa 15, 1 plus 5 is 6. Yan po ang ating isusumada, 4 at 6. At unahin natin isumada ang 4, kunin muna natin itong 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede po ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ng 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4 at 22. Sumada 22, 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, at isunod naman natin ang 6. Ayan, dito sa 6, kunin muna natin yung 15. Ayan, sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin ng 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6 at 33. Sumada 33. 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol, at yan po yung mga numero nating nakuha na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong May 20. Ayan, meron tayong 4, 13, 40, 31, 22, 6, 15, 24 at 33. Ayan, ganun pa rin po. Pipili lang po tayo rito. Rumble lang natin yung mga numero yan. Kung alin po dyan ang mga nagustuhan po nating mga kombinasyon, mga numero na pwede po nating tayaan. Ayan, pili lang po tayo. At sa ating sample naman, kinuha natin ang 4, 4 and 24.
Ayan. Then 15 and 22. Then 6 and 13. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga sample, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada para po ngayong May 20. Ayan, meron tayo ritong 424, 1522, at 613. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada. At kung nagustuhan nyo naman po sila, okay lang po sa inyo. Pwedeng-pwede rin po matayin itong mga kombinasyon na nakuha po natin dito. Ayan, pwede rin po tayong kumuha o magdagdag pa dito sa taas. Kayo na lang pong pumili dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At yan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May 20, 2024. Maraming maraming salamat pong muli at good luck po sa atin pong lahat.